Charger. First time ko magbenta dito, parang nakakahiya ata magbenta. <clears throat> Kakaya, walang, walang benta. <laughs> First time. <clears throat> Tignan natin magbenta dito kung makakabenta tayo. Kahit isa lang. <clears throat> Ayun o, ito. Actually, maganda siya. Magandang gamitin siya. Tatlo, three-way siya. May Android, o may iPhone, o di ba? May iPhone siya ito. Tapos meron siyang Android, tapos meron siya yung five C. O, di ba? Ah, nakapin siya guys ha, nakapin siya. Pasuyo po, pasuyo. Shout out sa inyo lahat guys. <clears throat> Magandang umaga po sa inyo lahat. Good, good morning. First time po magbenta dito, di ako marunong magbenta guys. Sa live lang, first time. Makabenta sana akong ganito guys. So please, fifty-five pesos lang. Bili na kayo ng charger. Guys, kayo nang bahala dyan. Check out, check out na po sa mga nandito. Shout out sa inyo lahat. Magandang umaga sa inyo lahat. Pa-share po ng live. Share, share. First time ko mag-ano guys, magbenta ng ganito. Baka kumita ako ng million-million dyan. Ayan, shout out sa inyo. Shout out, shout out, shout out. Sige, sige, join, join, join guys. Pa-heart, pa-heart po. I-heart nyo naman oh. Mga hindi nag-heart, pangit. Ang hindi, mag, ang hindi nag-heart dito, pangit guys. Heart nyo na. Ang hindi nag-heart, pangit. <laughs> Bili na kayo. Sige no. Bili na kayo. Charger, fifty-five pesos lang. Shout out. fifty-five pesos lang. Bili na kayo ng charger. Three-way na siya. Pang five C, pang iPhone, tsaka ang tawag dito, pang Android. Ang hindi mag-heart guys, pa-heart naman oh. Ang hindi heart, pangit. Heart na kayo. Heart, heart, heart. Tap, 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 tap. Ano nga mga nagta-tap, tap, tap. Wala talaga, wala talagang bibili ha. Bili na kayo guys. Pakibilisan nyo. Tap, tap, tap. Ba yan? First time ko nga magbenta, wala pang, wala pang nagtatap ng puso-puso dyan. Ano ba yung mga tao dito? Kala ko maganda sa TikTok. Sa Facebook na lang yata ako mag ano eh. Saka YouTube.
Anong nangyari sa inyo? Ba't walang, walang, walang bumibili guys? Mag tap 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 kaya dami nyo oh. Pag pogi yung naka-live talagang pupuntahan nyo, no? Pag may mga abs, akala nyo meron din akong abs. Hmm, puntahan nyo na yung nakapin guys. Go, go, go! Puntahan nyo na, go! Ito oh. Shout out! Kobe, Pait Bossing, shout out. Eh, Mister Po, shout out. Three-way siya guys, meron siyang ano dito oh. Yan, may nag-heart na isa. Sa labas na nag-heart ng isa. Sino yung nag-heart ng isa yan? Sino yung nag-heart? May nag-heart na isa. First time ko nga mag-ano dito, magbenta guys. Pagbigyan nyo na ako oh. Oh, ito oh. Uh, umiilaw siya. Meron siyang three-way. May ano, five C. Tapos meron siyang iPhone tsaka Android. Oh, may thank you sa mga nag-heart-heart guys. Pagbigyan nyo na ako, first time ko mag-live dito guys. Ano ba nangyari sa inyo? Oh, bili na kayo, check out na guys. Hindi pa ako kumikita dito. Ang tagal ko na, tatlong taon na ako sa TikTok. Hindi ako kumikita dito. Puro sa YouTube at saka TikTok at saka ano lang ako kumikita sa, anong tawag dito? Sa Facebook. Okay, Facebook guys. I-follow nyo ako sa uh, sa YouTube channel ko, Edward Lacsina. Magkano? fifty-five pesos po. Nakapin siya ma'am. Nakapin, oh. Three-way siya. Ah, uh, ano tawag dito? five C. Tapos meron siyang iPhone. Tapos meron ditong Android. Okay, i-click nyo na po. Shout out Kobe Pait para bi bibili siya niyan. Ano? Shout out nga ni Kobe Pait. O, shout out sa iyo. Buti nga ikaw kumikita na kan. Kumikita ako sa iyo uh, YouTube. YouTuber ako tsaka vlogger ako guys. Sa ano ko sa Facebook ko meron akong two hundred four thousand followers. Tapos sa uh, sa YouTube ko is uh, ito, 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 ito ah, pakita ko sa inyo. Yung password. Okay, pakita ko sa inyo ha, para alam niyo po na meron akong YouTube channel tsaka Facebook. Pas Sino sabi niya, shout out nga Kobe, buti nga ikaw kumikita sa ano. Pa-shout out sa inyo guys, pa-share ng live. Ito. Bili na kayo guys, first time kong ano dito, one hundred twenty-nine, oh go. Oh. Check out na kayo guys, wala pa akong benta. First time ko magbenta dito sa TikTok. Sige na po, sige na. Sige na po guys, sige na po, bili na kayo. Bili-bili. Kahit kumita lang ako ng five hundred dito, masaya na ako dito. Sige na po. Sige na po guys, bumili na kayo.
Bili, paano po ba idol maging isang vlogger? Madali lang. Siyempre, gumawa ka ng content. Kailangan magpatawa ka. Kung nagtututorial ka, ba, paano magluto, paano maglinis ng mukha, ganyan. Depende yan kung paano, paano ka magpatawa ng tao. Ganon. Okay? Check out nyo na guys. Oh, ito. Ay, naglolobat na ako. Ito, nalolobat na guys. Gagamitin natin siya ngayon pag naglobat ako. Okay. Ano pa ba yung mga tanong nyo guys? Ito, oh, three-way siya. May umiilaw pa oh. Nakapin siya. Nakapin, nakapin. Ito yung ano ko guys sa Facebook account ko. Punta kayo sa Facebook account ko ha. Kung gusto nyo akong puntahan. Ano ba yung palo ano ko doon? Ito, ito, ito. Ito po guys. Para alam nyo ha. Ah, uh, para hindi ako nagsasabihin nyo, nagsisinungaling ako. Asan na ba yung... Paano ano to? Paano mag-back ng camera to? Paano guys? Paano mag-back ng camera dito? Hindi ko marunong. Paano mag-back ng camera dito guys? Ayun oh. Paano po mag-back ng camera dito? Hindi ko alam. Shout out sa mga nandito guys. Go, go, go. Ano, paano ba mag-ano dito? Ayun, ayun. Nakita ko na. Uh, camera, flip. Ayun, ito, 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 ito. Ayan guys, oh. Yan po yung account ko ha. Yan, oh. Di ba meron akong eight hundred four thousand followers na ako dyan. Puntahan nyo yan guys ha. Okay. Minsan nagbibigay din po ako ng kaskas dyan. Gcash. Ayun oh. Ayan na, yung nakikita nyo, Edward Lacsina ha. Ayan. Okay. Hello, mega love shoutout kay Paloma. Ay, salamat po sa mga nag-follow. Thank you, thank you. Ito po guys, oh. Ayan oh. Yan, nagagamit siya, di ba? O, tatlo yan. Dito meron ano dito, ah, uh, ang tawag dito? Sa Android. Tapos ito naman sa iPhone, di ba? O yan. Tapos umiilaw siya guys. Kapag umilaw siya, okay yan. Mabilis ma-charge to, mabilis, promise. Maniwala kayo. Kung mag- ginagamit ko to guys. Promise to. Mabilis mag-charge. Tested ko na siya. Ito po to. Okay? Bili na kayo guys, naka-check out na. I-click nyo yung naka, ano, naka, ano dyan, ito. Ayan, ito yung ano, yung five C. Ito naman yung sa iPhone. Ito naman sa Android. Tatlo yan. Kayo nang bahala dyan ha. Paki-pay, ang tawag doon? Check out. Pa-share, pa-share. Pa-share, pa-share po ng live guys. Sige na po. Bili na kayo guys ha. Nakapin siya ngayon. Nakapin siya ngayon. Bumili na kayo. Sige na guys. Paano ko malalaman may check out dito guys? Paano ko malalaman kung may check out kayo? Saan po ba malalaman may benta ako? Paano ko malalaman may benta? Paano po maglaman? Wala, may benta po ba ako niyan? Guys, paano ko malalaman may benta ako guys? Hindi ko alam paano magbenta dito. First time ko ano guys, first time ko magbenta sa TikTok. Paano, paano po? Pakituro. Pa-heart heart guys. Sige na.
Paki-heart po, paki-tap, tap, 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 tap. Yung mga sinasabi ng mga tao, di ba? Tap, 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 tap. Tap, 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 guys. Tapos walang, guys, palipad kayo. Ano ba yung magpapalipad dito? Paano magpalipad ng mga ano dito? Stars, stars. Parang walang kamumong dito. Guys, magpalipad kayo ng anong tawag doon? Ano yun? Ano yung mga palipad dyan? Alam ko, alam ko sa TikTok ang pinakamadami dito, ano yung, ang tawag doon, yung dragon, ano ba yun? Lion, lion. Oh, Gip, Gip. A J Lamayo, shout out. Thank you, thank you. Gip yun. Oh, hindi ko alam eh. First time ko mag-live dito sa sa TikTok. Tapos magbebenta ako, hindi ko di pa rin ako nagbebenta dito. Kaya nagbenta ako, na try ko lang kasi bumili ako ng ganito yung charger na ano. Wire lang siya, nasa ano natin, binili ko to nasa fifty-five ata. Tapos kapag may complete siya, nasa one hundred plus. Basta nakapin yung basket guys. five pesos lang yung kikitain ko dyan in case na nakabenta ako ng isa. Okay na yun. Malay mo, umabot ng benta ko dyan mga isang daan. May five hundred na ako. May ganyan ako. Ah, maganda no? Maganda siya, sir, ano? Sir A J, maganda no? Oh, sabi ko sa'yo maganda siya eh. Three-way siya guys, three-way. Meron ditong iPhone, may ano siya. Actually, ang, ang ano niya, ang kagandahan nito guys, ah, uh, ang kagandahan nito tatlo siya. Halimbawa, yung cellphone mo dalawa, o kaya tatlo, o tatlong, isang iPhone, isang Android, at saka isang ano, isang five C charger. Eh di maganda. Ay, may nag-send! Hoy, may nag-send guys! May nag-send sa akin. Si ano, may nag-send sa akin si Rose. thirty-seven Rose. Magkano yan guys? Ay, ba't may violation ako? Guys, ano to? Ano, irrelevant para product promotion violation. Ano to? Hindi ko gets. Bahala ko. Ba't may violation ako daw? Ah, ten pesos. Ah, okay, okay. ten pesos po yung tubo. Salamat po kay Ma'am Rose. May nag nagbigay sa akin ng ano, stars. Ano ba yung tawag doon? thirty-seven? May nagbigay sa akin. Sino yun? Magkano yun guys kapag thirty-seven Rose? Magkano po ang kikitain ko dyan? thirty-seven pesos? Hindi ko po alam. Wala talaga akong alam guys. Ay, salamat po Ma'am Rose. Nagbigay ka ng thirty-seven stars. Hindi ko kasi alam kung paano po yan eh. Hindi ko talaga alam. Promise. Grabe, two hundred two, two hundred two viewers.
Ah, peke lang, Diyos ko. Diyos ko. Akala ko man nagbigay sa'yo ng magkano convert niya. Hindi ko alam eh. May sabi niya dito, gift. May nagsigaw sa akin ng gift. Ah, uh, ah, peke lang pala. Puset, akala ko totoo na guys. Peke lang daw, sabi niya. Peke lang po yun. Sabi niya, oh, may nagbigay sa akin thirty-seven draws. Akala ko totoo na. Hindi pala totoo. Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Ano ba yan? Nawala yata ang kwenta yung live ko na to. Walang ano, wala akong benta yata. May benta na ako guys. Paano ko malalaman? Lumalabas kasi yan pag... Oh, wala. Walang lumabas. Ikaw talaga gift. Niloko mo ko. Akala ko meron na akong gift. thirty-seven pesos stars. Thank you, thank you guys sa one hundred eighty-nine viewers. Maraming salamat. Thank you, thank you. two hundred two viewers. Maraming salamat po. First time ko mag-live dito, magbebenta. Hindi pa ako nagbebenta dito ng mga ganto guys. Okay. Magkano ba maglagay ng item sa basket? Magkano ba? Hindi ko alam, Sir A J. Not, actually, first time ko na gano'n dito magbenta eh. Sabi pa ni, sabi pa ni TikTok, meron daw akong violation. Hindi ko alam paano man violation ko, wala naman akong ginawang masama. Nagbebenta lang naman ako. Di ba? I mean, paano? Ano, ano mo siya, i- ipin mo lang siya, sir. Add, add product mo lang siya. Yun ang nakita ko eh, add product sa setting. Tapos kailangan meron kang product, tapos i-ano mo lang siya, i- ang tawag dito, i-demo mo lang siya. Ayun, meron siyang iPhone, meron siyang Android, yung Android na, basta Android to. Tapos yung isa naman five C. Kasi latest ngayon yung mga five C. Latest yung five C. Guys, tap, tap, tap nyo naman yung puso. Oh. Bigyan nyo na ako ng mga puso. Mga siguro mga one hundred, uh, kaya one million puso kung kaya. <laughs> Online selling din yun. Hindi ko alam eh. Ay, salamat po sa nag-follow, Snolber Duranable. Shout out po, salamat. Clothing. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ngayon, ngayon ko lang nalaman. Pasensya na ha. Hindi ko kasi alam to. Hindi ko alam talaga guys. Basta ako nag nag-live lang ako tapos biglang dumami yung viewers ko. Kaya tapos nagbenta ako ng charger. Kasi bumili ako ng charger dating ganito, yung tatlo, yung three-way. Tapos yung may ilaw. Thank you po kay Evelyn sa sa pag-follow guys. Maraming salamat po. Thank you. Sana may magpalipad sa akin ng dragon, no? Kaya ang tawag doon yung lion, no? Kapag may nagpalipad ng lion dito, maglilibre ako dito. Ililibre ko kayo guys. Ililibre ko kayo ng candy. Yung Max, di ba?
Sige na guys. Sana may magpalipad ng ano dito, yung anong tawag doon? Yung lion. Sino kaya mabait sa akin maglilipad ng lion? Sino kaya ang magpapalipad ng lion dito? Ka no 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 no. Shout out sa inyong lahat. one hundred eighty-six million viewers. Thank you, thank you guys. Pa-heart heart po. Heart natin guys. Tulungan nyo naman ako mag-heart. Ba't ganito guys, may, may lumilitaw sa akin, your life is found to be deliberate sharing false ideas or impression, engage user. Adjust your content, avoid removal product. Sabi niya, ano yun? Cancel ko siya, kina-cancel ko guys. Uh, mega love shoutout sa inyo lahat guys. Maraming salamat po sa mga nandito. Go! Damihan po natin yung viewers natin guys. First time ko magbenta dito. Kung paano magbenta. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wala bang ano dito magjo-join sa akin guys? Sana may mag-join sa akin ng mga sikat na ano dito, mga TikToker. Paano kaya mag-invite ng ano dito? Pwede ba mag-invite dito? Sino man pwedeng invite natin? Di ako marunong dito eh. Paano ba mag-invite dito? Paano mag-invite guys? Turuan nyo ako. Paano mag-invite? Sa mga ano, sa mga wala bang mga ano dito, mga yung sikat ngayon sa mga social media ngayon. Sino ba yung mga sikat ngayon sa nag ano, nagbebenta sila, di ba? Ang daming nagbebenta. Ano ba yun? May nakikita akong mga pangalan na nagbebenta dito ng mga sikat sila. Yung pinag-uusapan nila ngayon sa TikTok, trending sila ngayon. No? Anong nangyari sa akin? Walang benta. O kano no no, one eighty-seven viewers. Padamihan nyo pa ang aking viewers. Viewers dito pe. Hello kay Gringo, Gringo, Dan Lotero, shout out. Guys, huwag niyo pong kakalimutan na paki ano niyo ako ha, paki-follow niyo po ang aking uh, ang aking ito yung Facebook account ko guys ha, Edward Lacsina ha.